Ay, mukhang ano ah. Mukhang hindi maluluto ah. Wala guys. Di totoo. <laughs> Di totoo yung nag-trending guys. Di totoo. Wala. Ayan o. Di totoo yun. Yan guys, nandun, nandun na yung ano ko. Nandun na yung kawali ko, ayan. Sa ibabaw ng bubong. Tinanggal ko muna yung jealousy dito para makapasok yung ano, yung kawali natin. Diyan ko nilalagay. Hinugasan ko muna yan eh. Tingnan natin kung mainit na ba. Wala, mainit nga. Wala, mainit nga. Para makakaluto nga to guys. Ayan, subukan natin guys ha. Kunti na lang. Ayan guys, kukuha tayo ng lagayan ng itlog para i-ano natin. Subukan natin to kung makakaluto ba talaga kasi yan yung ano nila, may itlog ko dito isa. Sana hindi pa baho. Hmm. Ayan. Lang ah. At ito. Ito na guys, subukan natin. <clears throat> Subukan natin kung nakakaluto ba talaga to. At lagyan na rin natin ng pangkalamas. Lagyan natin ng asin. Ito, ba't nagmamantika yung ano? Guys, lagyan natin ng asin yan. Para,
Dapat tinidor. Dami na makasin. Tama na yan.
ayan. Yan guys, lagyan natin. Subukan lang natin sa nagtitrending na ano. Kung hindi, ano lang naman eh. Subukan lang naman natin eh kung kaya eh. Eh kung hindi kaya, wala tayong magagawa dyan. Kasi sabi nila, totoo daw.
Mantika, lagyan mo na.
Patry lang natin. Tereng, mantika lagyan natin. Oo nga, mainit nga ako.
Dali na, lagyan mo mantika.
Mainit nga guys, mainit nga. Parang feeling ko talaga nakakaluto siya.
Tama na yan.
Yung mantika natin guys, natural springs. <laughs>
Nature spring.
Natural. Oo, ang init nga.
Lagyan mo na dun.
Mainit nga guys, mainit, mainit.
Kan?
Oh! No, pakialamera kasi itong isa eh.
Matagal kasi. Saan saan pumupunta pa?
Tayin muna natin mga thirty minutes after before. Yan guys. Yan yung ano natin. May mantika na yan. Bukan natin yan mamaya guys. Yan. Check na natin guys kung mainit na ba. Check na natin. Check. Kasi medyo maano pa eh. Mainit nga. Ano mantika. Kakalat lang natin. Kakalat. Kalatin lang natin yan. Yan. Try lang natin kung mamaya dito to yung mga trending, trending, trending nila eh. Ayan guys. Ayan guys, ito lang muna natin saglit. Kasi mga thirty minutes siguro bago natin isalang yung itlog natin. Ayan na guys, ito na itlog natin. Oh. Ito na yung itlog natin na ilalagay. Yan. Tapos yung kawali natin guys, ayan oh. Kawali natin guys. Parang medyo mainit-init na yan siguro. Mamaya guys, papakita ko sa inyo pag ano, pwede na. Ayan guys. Medyo mainit na eh. Hawakan doon natin kung mainit ba talaga yung ano. Ito, mainit oh. Mainit. Mainit guys, mainit. Maganda sana yan. Maganda sana pagka ano, yung tirik na tirik yung init. Parang nawawala yung init ah. Mamaya guys, pagsalang talaga, eh, papakita ko sa inyo. Talaga guys, ito talaga guys, yung ginagawa ko dito, totoo talaga to. Ewan ko yun sa iba yung mga ginagawa na yung mga nagtitrending ngayon. Ewan ko kung totoo yun yung inano nila. Ito yung sa akin talaga totoo to. Hindi talaga to bibiro. Susubukan ko talaga kung totoo yun. Kasi nakakaluto eh. Nakakaluto siya eh. Kaya ako gusto ko talagang subukan. Ito totoo talaga to. Baka mamaya yung iba kasi iniinit yung mga kawali, ito ganyan. Pero sa akin ayun oh. Talaga. Legit talaga yan guys. Kaya mamaya guys, abangan natin mamaya. Maya-maya lang ng konti, papainitin muna natin yan. Kasi parang hindi eh. Parang ayaw eh. Pero subukan na natin. Gusto ko mo lang yung sobrang init talaga. Kasi tilapia nga naluto. Ito kaya itlog lang. Tingnan natin. Ayan guys, tatry na natin. thirty minutes na eh. Mga thirty minutes na eh. Kaya ayan, init na kaya yan. Try lang natin. Kung legit ba talaga. Try natin, try, try. Try. Try lang natin, ha?
Try lang natin guys. Ay, mukhang ano ah. Mukhang hindi maluluto ah. Wala guys. Di totoo. <laughs> Di totoo yung nag-trending guys. Di totoo. Wala. Ayan o. Di totoo yun. Huwag kayong maniniwala dun sa ano guys. Ano. Ayan guys. Hindi talaga totoo. Mukhang hindi talaga totoo guys. Wala, hindi naman nakakulo to. thirty minutes na yan nandyan eh. Ito ko nilagay, ayun o. Hindi totoo yung mga trending. Nagtitrending na ano. Ayun o. Diba? Hindi totoo. <laughs> Niloloko lang tayo ng mga yon. Tilapia naluluto daw. Kasi hindi naman. Gago. Ayan na nga. Tama na nga yun yung ano na yan. Daming ano na yun. Niloloko tayo ng mga ano. Mga trending-trending nila na ano. Yan guys. Yan yung legit. <laughs> Niwala naman kayo. Niwala sa mga ano na yan. Sauce. Ano. Yung ganon guys, hindi talaga totoo yun. Nakakaluto daw ng itlog. Nakakaluto daw ng tilapia. Saan doon? Diba? Ayan guys.